Si Russian President Vladimir Putin ay maaaring nauubusan na ng mga armas at bala habang ang Ukraine naman ay naghahanda na para sa isang counter-offensive upang mabawi ang mga Ukrainian na rehiyon na nasa pagkokontrol ngayon ng Russia. Iniulat ng Russian military ay gumagamit na umano ngayon ng mga air defense missiles upang atakihin ang mga ground targets sa Ukraine at sinabi ng mga eksperto na nagpapatunay lamang ito ng Moscow ay nauubusan na ng mga ground missiles. Noong nakaraang linggo, sinabi ng British Ministry of Defense na naniniwala sila na nakakaranas ngayon ang Russia ng mga critical na shortages sa mga ground attack missiles at iba pang mga military equipment. Sa kanilang pinakabagong update sa digmaan sa Ukraine, sinabi ng British Ministry of Defense na may ebidensya umano sila ng Russia ay nag-deploy ng mga S three hundred at S four hundred missile systems sa Ukraine. Dinevelop ng Soviet Union ang S three hundred Air Defense System noong nineteen seventy-nine at idinisenyo ito upang pabagsakin ang mga aircraft at missiles sa malayong distansya. Ayon sa British Ministry of Defense, ang mga Russian missiles na ito ay mayroong maliliit na warhead na dinisenyo upang wasakin at pabagsakin ang mga aircraft at drones ng kalaban. Ang mga sandata ay maaaring magdulot ng matinding banta laban sa mga Ukrainian na sundalo, lalong-lalo na sa mga open areas at maliliit na gusali, ngunit iniulat na wala itong kakayahan na tumagos sa mga matitigas na estruktura. Sinabi rin ng Ministry of Defense ng Britanya na mataas ang posibilidad na mga Russian missiles ay hindi tumatama sa mga intended targets nito at kung minsan ay tumatama sa mga sibilyan na nagresulta naman sa pagdami ng mga casualty.
Iniulat noong mga nakaraang araw na si Vitaly Kim, ang Ukrainian military leader sa Mykolaiv region, ay nagsabi na mga Russian na sundalo ay gumamit ng pitong S three hundred air defense missile upang atakihin ang kanilang lugar. Tumama umano ang mga nasabing Russian missile sa ilang mga infrastruktura, energy facilities at storage areas sa Mykolaiv at nasira din umano ang isang humanitarian aid facility matapos tumama ang anim na missile sa rehiyon. Iniulat na nasunog ang libo-libo mga supplies para sa mga bata at matatanda dahil sa ginawang pag-atake ng mga sundalo ni Vladimir Putin. Kasalukuyang nahihirapan ngayon si Vladimir Putin dahil layon sana nitong tapusin kaagad ang digmaan sa Ukraine. Ngunit dahil sa tindi ng ipinapakitang resistance ng mga Ukrainians, tinatayang nasa tatlumpung libo mga Russian na sundalo na umano ang namatay sa digmaan. Samantala sa ibang aspeto naman, kinukonsidera ngayon ni U S President Joe Biden ang pagpapadala ng mga U S-made na fighter jets sa Ukraine, isa sa pinakabagong hakbang ng Washington upang mapunan ang pangangailangan ng Kiev ng mga defensive equipment at bukod pa ito sa two hundred thirty million dollars na halaga ng mga armas na ipapadala ng Estados Unidos sa nasabing bansa. Iniulat ito habang ang Estados Unidos ay naghahanda na magpadala ng karagdagang limang HIMARS systems at mahigit sa limang daang mga Phoenix Ghost drones sa Ukraine. Nakiusap din si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa West na magpadala ito ng karagdagang air defense system sa kanyang bansa habang ang mga Russians ay iniulat na gumagamit na umano ng mga long-range missiles upang gawing pantapat sa mga HIMARS rockets na iniulat na napaka-epektibo umano laban sa mga sundalo ni Vladimir Putin. Umabot na ng ilang buwan ang ginawang pagsalakay ng Russian military sa Ukraine at dahil dito, kinukonsidera ngayon ng Estados Unidos ang ideya na magpadala ito ng mga fighter jets sa nasabing bansa. Ngunit ang hakbang na ito ay hindi isang bagay na kaagad nilang magagawa ayon sa tagapagsalita ng White House na si John Kirby sa isang interview. Sinabi niya na ang White House ay gumagawa na ngayon ng ilang mga preliminary na pag-aaral tungkol sa isang posibilidad na magpadala ito ng mga fighter jets sa Ukraine. Ngunit iginiit niya na hindi ito magiging madali para sa kanila.
Sinabi naman ng mga eksperto ng hakbang na ito ay magbibigay ng karagdagang suporta para sa Ukraine na kung saan sa kanilang pagtatansya ay umabot na sa humigit kumulang eight billion dollars. Noong nakaraang linggo, sinabi ni Air Force Chief of Staff General Charles Brown na sinisimula na ng Estados Unidos at mga kaalyado nito na suriin ang posibleng pagbibigay nila ng training sa mga Ukrainian na piloto. Ang Ukrainian Air Force ay matagal nang nagpahayag ng interes sa mga F fifteen at F sixteen ng Estados Unidos. Samantala, noong mga nakaraang linggo, tinaasan pa ng Slovakia ang pagsisikap nito na matulungan ang Ukraine sa pamamagitan ng pagbibigay ng labindalawang MiG twenty-nines pati na ang tatlumpung T seventy-two tanks sa Kiev. Idinagdag naman sa ulat na kasama sa pinakabagong military package na ipapadala ng Estados Unidos sa Ukraine ay ang mga aerial capabilities tulad ng mga Phoenix Ghost drones.